Ngayon guys, mayroon tayong service dito na LG guys, no? So ito guys, ang problema, ayan guys, tumutulo na kagad yung tubig, no? Kahit pagbukas pa lang natin ng gripo, hindi pa naka-on yung washing machine, tumutulo. So ang sabi ng customer natin, kahit nag-spin na, tumutulo pa rin, no? So kahit nagwawas na, tumutulo pa rin, no? So ito ngayon guys, ang ating repairin, no? Kung paano, tingnan nyo, sundan nyo lang po kung paano natin ito gawin, no? Yung mga ganitong problema, no? Ito guys, applicable po ito sa lahat ng brands guys, no? Sa lahat ng brand ng washing machine. Ang gagawin natin ngayon guys is applicable po ito, no? Ayan. So ang gagawin lang natin, buksan natin tong likuran para mabuksan natin to yung likod. Ayan. Buksan lang natin to. Ayan. <clears throat> Ayan. So ngayon guys, pag nabuksan na natin, ito yung inlet valve guys sa likod, no? Ayan. So ang gagawin natin, tanggalin lang natin to guys, yung inlet valve, no? So ang pagtanggal niyan guys, unahin nyo muna tong sasakit, no? Tanggalin nyo to. May mga screw yan dito sa likod. Ayan. So ayan, sundan nyo lang guys yung video natin kung paano ito tinatanggal. Ayan. Ayan, dito may mga screw. Tanggalin nyo rin para maangat nyo itong inlet valve. Ayan. So tatlong screw ito guys yung nandito sa, ayan. May isa pa yan dyan sa ilalim. Ayan. May isa pa yan dyan. Bali tatlong screw yan dyan guys para mabuksan, matanggal nyo itong inlet valve. So ang gawin nyo muna, para maangat nyo siya ng konti, alisin nyo ito yung lagay ng sabon. Ayan. Ayan, kapag naalis nyo na yan, ayan, mabilis nyo na maiangat konti yung likod para mabuksan nyo yung isang screw. May isang screw kasi dito guys na medyo naka-siksik sa ilalim, no? Dito, ayan. Screwhan nyo lang yan dito. Yan. Alisin lang, no? Ayan. Ayan. So, shout out pala dyan sa ating masugid na tagapanood, GC Villanueva, no? Si GC Villanueva, isa sa mga followers din natin, no? So, ayan, ito na yan guys. Ang gagawin natin, buksan natin to, no? Mayroon lang itong screw. Ayan. Ayan. Tanggalin lang natin tong screw nandito guys.
Yan. So pag tinanggal natin to guys, linisin natin, no? Ayan. Linisin natin yung mga nandito, no? So mayroon yung spring dito. Ito yung spring guys. Medyo hatak-hatakin nyo lang konti. Konti lang guys, huwag masobra. Tapos itong mga rubber na ito, linisin to, no? Yan, oh, itim na itim na. Pag nilinis nyo yan guys, may mga butas yan dyan. Tanggalin nyo yung mga nakabarabara sa butas. May dalawang butas yan sa gitna at saka sa gilid, no? Yung rubber. So sundutin nyo para malinis, no? Kasi minsan pag nabarahan yan, hindi siya nag-close ng maayos kasi walang hangin na lalabas. Kasi ano ito guys eh, dalawa yung butas niyan. Pagka barado yung dalawang butas na yan guys, hindi niya mai-close ng maigi yung rubber. Parang lumalaban yung hangin, no? Doon sa valve, no? Kaya hindi niya na-close ng maayos. So ayan. So linisin lang natin guys, no? Ayan. So ganoon lang guys, no? Linisin natin yung inlet valve, no? So shout out din pala sa ating taga-subaybay na si Sir Rolando De Jesus, no? Isa din yan siya sa ating mga masugid na taga-subaybay, no? Sir Rolando De Jesus. Ayan. So ito guys, binalik na natin after natin malinis, no? So tandaan nyo lang guys, ang pagbalik, no? Kung paano siya kinalas, ganun nyo lang din siya ibalik, no? So kung hindi nyo pa kabisado guys, picturean nyo bago nyo kalas-kalasin. So ayan, binalik na natin. Ayan. Shout out din kay Kaila Kaban, no? Ayan. So ibabalik lang natin guys para maayos na. Ayan. So i-scroll lang natin guys, no? Ayan. So dito guys, pwede nyo na siya i-test diretso, no? Ayan, no? Lagay nyo siya dito sa hose. Ayan. Tapos buksan nyo yung valve, no? Malaman nyo kung tumutulo pa. Ayan. So binuksan natin yung valve, yung sa gripo, wala na siyang tulo, no? So dito pa lang guys, matitest nyo na siya kagad, no? Ayan. So ibig sabihin, hindi na siya tumulo. So ibig sabihin, guys, good na po ito, no? Wala na po itong problema. Ayan.
So, ayan. Pipix lang natin guys, no? Ayan. So, shout out din pala kay Sir Jericho Olivar, no? Isa din yan sa mga taga-panood natin, no, sa ating YouTube channel, no? So, yung iba, sa shout out natin, no, comment nyo lang dyan sa mga gusto magpa-shout out sa atin. Yan, lagay nyo rin yung address nyo, guys, yung lugar nyo kung saan kayo nag service, no, para ma-shout out natin. Ayan. So, ito guys, babalik na natin. Ayan. Babalik na natin to, no, para matesting na natin, no. Ayan. So, sa mga gusto pala mag-order ng parts, no, message kayo sa aming Facebook na NORCHER Vlog, no. Pwede kayo mag-message sa amin. At i-follow nyo na rin yung aming Facebook guys, yung NORCHER Vlog, no. Nandun, nag-upload din kami doon ng mga reels, yung mga short videos, no. Baka mayroon kayong mga tutunan din doon sa ating Facebook, no, yung NORCHER Vlog, ay yung NORCHER Vlog. Nag-upload din tayo ng mga short videos doon sa reels, no, na nakapagbigay din ng konting idea, no? So ayan guys, testing na natin to guys. Ayan. So ayan, testing natin guys, no. Pero kung mapansin nyo guys, naka-on na yan, hindi na siya nagkarga ng tubig, wala nang bagsak ng tubig guys, no. Kanina naman kasi kahit patay, nagkakarga siya ng tubig. Ayan. <coughs> Yan. So, ayan. So, nagbabalance na siya guys, pero hindi pa siya nagkarga ng tubig, no. So, ayos na po ito guys, no. Ganun lang naman guys ang problema ng ating washing machine, no, kapag continuous ang pagkarga ng tubig kahit nakapatay, no. Pero kung nagkakarga ng tubig yan during na ino-on lang, pero pag naka-off, hindi naman siya nagkakarga ng tubig, ibig sabihin nasa board ang problema, shortage yung board. Ganun lang naman guys ang pag-check ng washing machine. Pero pag nagkakarga yan ng tubig na kahit nakapatay, nasa inlet valve lang ang problema, no? So sa mga gusto pala magpa-service sa amin, na message kayo sa aming Facebook page, NORCHER Repair Shop, no? Para mabigyan kayo ng mga schedule, no? So nagsiservice kami ng Cavite, Laguna, Batangas. Ayan. So hindi lang po washing guys ang ginagawa namin, no? Gumagawa rin tayo ng mga air conditioning. Ayan. So sa mga baguhan, huwag niyo pong kalimutan i-follow, i-like, or subscribe ang ating Facebook and YouTube channel guys para updated kayo sa ating mga videos na ilalabas, no? Siguro may mga videos kami guys na medyo malabo, no? So subukan namin na mag-re-upload ulit ng videos, no? Doon sa mga videos namin na hindi siya clear. Subukan namin ulit mag-upload ng mga videos, no? Para maliwanagan ng lahat kung paano talaga ang pag-repair ng mga washing machine, no? So ayan. So okay na po ito guys, no? Nantay na lang natin ito na mag-stop sa pag karga ng tubig, no? Ayan. So yun. Okay guys, maraming salamat sa panonood. Bye-bye.